Asan yung lighter?
Ayan, dami nagpapapicture kay Diwata. So, ayan guys, ang dami nang nagpapapicture kay Diwata.
Sa wakas, nakita na rin namin.
Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pila dito. Ang daming nag-aabang at galing kasi siya sa taping niya sa Toni Talks. Kumusta sir ang, la ang ano, bagong menu?
Excuse me.
Sir, kumusta ang lasa ng ano, sir? Sir, anong comment mo sa bagong menu ni Diwata? <laughs> Masarap.
Ah, bawal halikan yan ha.
Imbitahin mo naman sila, sir.
Bawal halikan.
Na kumain na dito.
Bawal halikan yan ha.
So, ayan.
Bawal halikan.
Saan na si Diwata? So, ang dami pa rin dito, guys. So, ano pa inaantay nyo?
Pwede po, sir. Pwede po. Sa kabila po.
Walang hawakan, di ako makaalis eh. Hawakan nyo.
Pares overload. Dito po. Yan, dito po, dito po. Opo, pipila muna po kayo.
Saan yung chicken?
Kabila po.
Ah, dito, dito.
Ayun na, last time. Sa may ano, nakaitim na lalaki.
Walang hawakan, di ako makaalis.
<laughs> Wala daw hawakan. Hmm. Ay, ma'am. Kumusta naman yung pagkain ni Diwata? Imbitahan mo na sila, ma'am, na pumunta na dito. <laughs> So, ayan yung order nila, ma'am.
Ano masasabi? Comments, ma'am, sa ano? Sa <laughs> comments. Saan pa kayo galing, ma'am? Ah, Pasay. First time nyo, oh, pakilan na. Ah. Diba sarap, ma'am? Sulit. Eh, si ma'am. <laughs> Sa ano po? Lily Barro. Lily Barro Channel. <laughs> Panoorin niyo, mama. Okay, thank you, ma'am. Ayan, kinakain nila, ma'am. Yan. Ang daming order nila, ma'am. Yan na yung bagong grill, Eater's Grill ni Diwata. Okay. Ayan, medyo busy si Diwata dahil ang daming customer. Tapos, an sa ano, doon sa may water station. Oh. Ang daming pila, tapos yung mga ano, lalo na ang fried chicken. Ito yung ihawan ni Diwata, ginagamit na siya. May bago siyang menu, yung inihaw na pa, legs ng manok. So ayan guys, ang daming nag-aabang kay Diwata, nagpapapicture. Ayan. So ayan no, talagang nagbibigay ng time si Diwata at huwag niyo palang kalimutan i-subscribe ang kanyang YouTube channel. Nasa five thousand subscriber na at tatlo, ay apat pa yung videos niya. Ay sorry ma'am. Yan yung pila dito paggabi. So ayan guys, galing kasi siya sa taping sa Toni Talks. Kaya ayan, medyo kanina pa nag-aabang tong mga supporters niya. Ayan, so nagbibigay talaga siya ng time para makipag-selfie sa kanyang mga fans. Supporters, suki. Siyempre, ang iba malalayong lugar pa dito. Galing, ayan.